Hi everyone! Sa lahat ng dadaanan ng video na to ay syempre thank you na agad sa panonood nyo. Ito nga at kami ni Kalodi ay magbabiyahe. Pupunta kami ng supermarket para bumili ng gagawin kong spaghetti. Magluluto ako ng spaghetti para sa kanyang estudyante dahil patapos ng kanyang immersion. So magpapasalamat naman siya sa kanyang mga estudyante. Yan.
Ito, Mia. Excuse po. Yan, pwede. Yan na lang, wala nang iba. Or gusto mo itong fresh? Ito na lang, para medyo ano. Pwede dalawa nito. Ano?
Sa ibaba, anak, ayun oh.
Ito talaga yan sa rep. Maaga pa dapat.
Eto na nga mga kalodi at nire-ready na namin ang 45 piraso na spaghetti para sa kanyang estudyante. Ayan, at si kuya ay tumulong na rin sa amin sa pagre-repack nitong dadalhin namin sa school. Eto na at ready to go na para pumunta sa school.
Saan?
Good morning po.
Good morning po.
Morning, Sir Danos.
Parang na-excite kayo ah.